O, yung pinaluto kong barbecue, ah. Mamaya mauna na naman yung iba dyan.
Akala namin lahat ay patay ka na, ngunit pagpalaing bathalang Emre. Buhay si Adamus. Kasama ko siya ngayon, humihinga siya. Adamus!
Sheda.
Adamus!
Sino ka? Sino kayo?
Adamus! Bakit tila ako hindi mo natatandaan? Ako si Flamarra. Ako ang iyong albe. Ang iyong kasangga. Ako ang iyong kapwa Sang'gre.
Sang'gre? Anong iyong pinagsasasabi? Hindi kita kilala. Wala akong ibang kadugo kundi ang aking ado na si Bukag. Sapagkat pinaslang na ng Mineave ang aking pamilya.
Sang'gre Adamus, ano ang nangyari sa'yo?
Ano at paulit-ulit ang pagtawag niyo sa akin ng Sang'gre?
Sapagkat isa kang Sang'gre. Isa kang nilalang na may dugong bughaw. Hindi ko batid kung sino ang bukag na iyong sinasambit. Ngunit hindi mo siya kadugo. Sapagkat ako ang iyong kadugo, Adamus. Iyong pagmasdan at kapay ng iyong sagisag. Ito ang patunay na katotohanan ng aking mga sinasambit.
Huwag mo akong hawakan. Hindi ko batid ang inyong pakay kung bakit niyo ako nililinlang. Tama nga si Ado. Napakaraming masasamang loob dito sa Encantadia. Husto na ang kasinungalingan. Ako inyong paraanin.
Adamus, ano ba ang nangyayari sa'yo? Tila hindi mo kami nakikilala. At ang malala pa dito ay tila hindi mo kilala ang iyong sarili. Pati ang iyong pinagmulan. Adamus.
Mahal na Sang'gre.
Soldaris, husto na. Ako na ang bahala sa aking Albe. Kung tunggalian ang paraan upang maalala niya ang nakaraan, tunggalian ang ibibigay ko sa kanya.